I have read some of the shared posts from students na kung saan ang laging pinipinpoint, over, overthinking, stress, uh, nakaranas ng anxiety, o kaya meron pa akong nabasa na ganito yung sinabi ng shared post na ayun, they want to unalive themselves. Al- ngayon, uh, kabataan, kung nakikinig ka man, let me remind you, if you have experienced those struggles in life, kahit estudyante ka, you're not alone. Hindi ka nag-iisa. Opo, totoo naman na masasabi natin na yung pinagdaanan ko ay hindi pareho sa pinagdaanan mo. At yung pinagdadaanan mo ay hindi kas, uh, hindi pareho sa pinagdadaanan ko. Well, we cannot deny it because as we are here in this earth, eh, marami tayong mga ma-experience dyan na mga, mga situation sa buhay. Eh, yung iba nga, may mga insecurities, for example, insecurity sa grades, insecurity sa kanilang mukha, insecurity sa kanilang mga pangangatawan, insecurity ay, ay hindi lang basta insecurity. There are some peer pressure and so forth. But you know what? Listen to this. It's true na meron po tayong mga different na mga situations sa buhay. But instead of thinking about many things na negative, like for example, you became depressed. Okay, naintindihan naman. That's why we need each other. Kung sino man po yung nakaranas ng depression or anxiety, kaibigan, imbes na sabihin na, ah, ganito, ah, ganyan, o hayaan, let's help these people. Tulungan. Anyway, kung naranasan mo yan, hindi ka nag-iisa. If God exists, kahit yung mga paghihirap na ating narana-, nararanasan, kumbaga, may mapupulot tayong mga leksyon, may mapupulot tayong mga aral. Di ba nga, sa klase nga, di ba? Meron talagang mga points na masasabing ang hirap gawin yung task na yan, bakit ang hirap ng quiz. Ganon din naman sa totoong buhay, yun lang. Hindi katulad ng mga exams na kinukuha na, ng bawat estudyante o mga quizzes o performance task. When we are talking about real life, hindi po yan basta-basta. However, Kung alam natin sa sarili natin na bukod sa kailangan natin ng isa't isa, pinakamahalaga pa rin ang pag, pagsunod sa Diyos na siyang mailalang ng lahat. Kaya, kung ikaw man ay nanonood ngayon, na nakakaranas ng mga ganung situations, kalma lang. Chill. Baka naman kasi uh, hindi ka na rin nakakap- nakakatulog ng maayos, di ba? So, you need some rest. Pahinga lang. Tulog. Di ba? Pagkatapos ng pagpapahinga, syempre, magpatuloy ka. Kung anong nasimulan mo, marapat lamang na tapusin mo. At sige lang. Sa bagay, sabi nga, it's okay not to be okay. Totoo yan. But more than that, hindi ba ito yung time na uh, kung saan magkakaroon tayo ng reflection na ay, bagamat kaya natin, sige, sabihin natin kaya natin, alalahanin natin, we need each other as well. Kaya nga, at the end of the day, kung nakikinig ka man ngayon, please don't think, huwag mong isipin na, na ikaw ay nag-iisa. You're not alone at this point. Just continue.